Mahigpit na ang gagawing pagbabantay ng Department of Social Welfare and Development at Department of Interior and Local Government sa mga kandidatong gagamitin ang Conditional Cash Transfer Program upang makakuha ng boto. Ito ang balita ni Lea Ilagan.
Inilunsad na ng Department of Social Welfare and Development sa pakikipagtulungan ng Department of Interior and Local Government ang programang Bawal ang Epal Campaign ngayong eleksyon. Ayon kay DSWD Secretary Dinky Soliman, mahigpit nilang binabantayan ang mga kandidatong gumagamit ng conditional cash transfer ng DSWD sa kanilang pangangampanya.
Dahil ang pananakot, aalisin nga sa listahan o pangako na masasama sila sa Pantawid.
Nagbabala rin ang DILG na mahaharap sa kaso ang sinumang kandidatong gagamitin ng CCT para makakuha ng boto.
Administratibong kaso ang maliwanag na pwedeng nating ipursu sa mga local official kung mapatunayan. Ito lang naman yung kailangan, no? Hindi naman pwedeng habla ka ng habla, left and right. There's got to be a way of validating and really requesting those who are affected to really file the necessary cases or at the very least magkaroon ho ng salaysay na yon ang nangyayari sa kanilang lugar.
May mga na-encounter po kaming problema digdi sa parte de area, sa gabos na banwaan po kan ikapat na distrito. Ini po nagluluwas na mga porma kan 4Ps. Ano po ini, authorized? Aram po ini kan DSWD Region, Regional Director? Oni po, ang nakabugtak digdi, DSWD, Pamilya, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, may retrato po si Presidente PNoy, Liberal Ako. Pakatapos may logo kan Liberal, Kaya ng Pinoy, Tumawid sa Kaunlaran. Registration po form na nakabugtak po sa kabangang coupon bond, sa coupon bond po.
Ang porma pong iyan, sa ngunyan, sasabihin ko po saindo na dai pwedeng gamiton ang programa. Yan ang pinakapangapudan kan DSWD na dai ginagamit ang programa sa anuman na kampanya sa politiko. Definitely, ang porma pong iyan, kung dinadara ang pangaran ki partido, pangaran ki kandidato, o kung sisay man na personang nagdadalagan sa eleksyon, bako po yan sa DSWD.
Iyo po. Duda po, sain po ini hali? Ta may nagluluwas po digdi na Kandidatong congressman, ini pong si Aga Muhlach kan Liberal.
Definitely po, sasabihon saindo kan DSWD Region 5 na bako po yan naghahali sa DSWD Region 5 o naghahali man sa Central Office. Dai po kami nagpuprodusir ki mga porma na igwa ki mga pangaran ki kandidato o sisay man na partido.
So malinaw po na dai po ini autorisado, ining naglalako po na papel, dai po ni rekonosido.
Kung iyan po dai naggikan sa DSWD, definitely that is unauthorized and bako yan sanction po kan samuyang departamento.
Director, ano po ang saimong pangapudan sa mga nagdadangog ngunyan, orog digdi sa parte de area sa ikapat na distrito na nakaresibi kan porma ning ini pong registration form?
Okay, salamat sa pagkakataon na ini na maidiskutir mi ang issue manunungod sa Bawal ang Epal Dito campaign. Ang saro sa pangapudan mi ngani na dai magamit ang programa sa anoman na kampanya ngunyan na eleksyon. Nangangapudan kami sa sisay man na nagprodusir kan pormang iyan, sa sisay man na politiko na posibleng konektado sa pagprodusir kan pormang iyan, sa mga tawo na nagdi-distribute kaiyan, na ang ginigibo po nindo kontra po duman sa regulasyon na pinagpapalakop man kan DSWD na iwasan ang paggamit kan programang Pantawid Pamilyang Pilipino sa mga aktibidad ngunyan na eleksyon. Nangangapudan ako sa sisay man na responsable dyan, kandidato man o leader ki kandidato, o kung sisay man na persona na nasugo kan kandidato o kan mga leader kan kandidato na ang ginigibo po nindo bawal, kontra po yan sa Bawal ang Epal Dito campaign, asin makakaraot po yan sa programa. Kinokonsiderar mi po yan na sarong pagbabalga sa pag-iingoha kan DSWD na mailikay ang programa asin ang mga benepisyaryo kan programang Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa anuman na epekto kan nangyayaring kampanya ngunyan na eleksyon.
Opo. Ano po ang saindong magiging lakdang ta an iba pong mga nagpapaluwas kaini, pinagpa-blotter na po sa PNP sa nagkakapirang banwaan kan parte de area?
Pag naresibi mi po ang, no, kung ano man na report pang dagdag dyan, apwera po kani na pag-uuron ta, inaaksyonan mi po yan, nagko-communicate po kami duman sa posibleng pinaghalian o naggibo kan pormang yan. Asin padagos po ang samuyang adbokasiya sa paagi nin telebisyon, radyo, asin dyaryo, na apudan ang mga politiko. Kung may mga specific pong politiko dyan na ma-confirm na sinda nagigibo, halimbawa, ang sinasabi po nindo, kandidato sa congressman, o sisay man persona, iyan po mismo, pinapadarahan mi ki komunikasyon na ipundo o iuntok an arog po kaya na mga aktibidad dahil po yan, bayolasyon po yan kan regulasyon na mailikay ang programa sa anuman na epekto kan eleksyon.
Iyo po.
Asin sa giraray, ang pangapudan ta sa gabos na politiko, ang mga lider kan mga politiko, asin sa Namamanwaan. Ito pong sa mga pinapatakot na mga Pantawid Pamilya beneficiaries, dai po kamo magtubod sa mga nagpapatakot na tatanggalon kamo sa programa dahil bako po yan totoo. Matatanggal lang kamo sa programa kung di kamo nagsusunod sa mga regulasyon, sa mga compliance requirements kaini. Asin iyan minaagi sa proseso. Ang mga paggagamit po kan programa sa paagi kan mga formang iyan na may mga pagrehistro na ginagamit kan mga politiko, sala po yan. Iyan nagpapahiling na ang politiko na nagagamit kan programa, nagagamit kan benepisyaryo, bako magkakanigo na maging leader sa sarong probinsya o sa sarong rehiyon o sa sarong distrito dahil dai niya ngani nasusunod ang simpleng regulasyon na mailagay ang programa. Minapaabot kami kan pasasalamat sa pagpapaabot samuya kan impormasyon. Kung may mga beripikasyon na mangyayari, yaon po ang DSWD. Kung kinakaipuhan pong simbagon ang mga isyu, yaon po kami. Asin magpapaabot kami kan kasimbagan sa anuman pong pangapodan nindo para malinawan ang mga bagay na ini. Iyan ang pinakaprimerong report na naresibi ko gikan sa partido. May mga iba pang mga issue na kadaklan ngani, so ginagamit ang programa, ginagamit ang pangaran kan Pantawid, tinatakot ang benepisyaryo, tinatakot ang mga workers, among the mga issue sa Bawal ang Epal Dito campaign.
Oo.
Saro yan kan mga bagong issue na sabi mi ngani, oh, may naghabol pang issue sa Bawal ang Epal Dito campaign. Pero tatawan mi po yan ki, ano, ki kasimbagan. Sabi ko ngani kasubago sa samuyang information officer, anytime we have to be ready. Kung kinakaipuhan, i-reinforce mi ang staff mi sa pagsisimbag sa mga isyung yan dyan sa Camarines Sur. Ta yaon ako po digdi sa siyudad ni Legazpi. Madyan ako sa Camarines Sur kung kinakaipuhan.
Oo, may pahabol pa pong hapot tabi, Director. Ano po, nagre-recruit kamo ngunyan na mga miyembro, beneficiaries kan 4Ps pa ngunyan na mga panahon?
Dai po. Dai po kita ki inaapod na pagre-recruit sa DSWD.
Oo.
Ang detalye po kan mga impormasyon tungkol sa mga benepisyaryo kan DSWD Pantawid Pamilyang Pilipino Program, naghahali po yan sa National Household Targeting System.
Oo.
Yan lang po ang pinaka-source.
Apo.
Oh, nagluluwas po kaya, garo nagre-recruit sinda, apwera kato mga dating miyembro sa kan 4Ps, so mga dai pa miyembro, iyo po ang pigre-recruit ninda ngunyan.
Dai po yan politiko.
So, mayong recruitment.
Hindi man po pwede yun.
Madali lang po.
Sala po yan.
Director, confirm po, nag-apod na po ang Santa Cruz, Tinambac, nag-apod na po ngunyan, nagkakaigwa po ning seminar.
Oo.
Sa Panicuan, Lagonoy, nagkakaigwa na po ning seminar. Sa banwa ning San Jose, nagkakaigwa po ning seminar ngunyan, mapadapit. Asin man digdi sa banwa ning Goa, nagkakaigwa na po ning seminar. Siring man sa, ano po, anong banwa, nag-arapod na po digdi, ta nadadangog ka na po, Director. Ano pa po? Sa headquarters mismo ni Aga Muhlach.
Maaraman ko kung
Sa headquarters po ni Aga Muhlach. Nag-arapod na po digdi na nagkakaigwa po ning seminar, mapadapit sa 4Ps.
Maaraman ko lang po kung siisay nagkukondukta kan seminar, kung naitaram saindo kan nagpaabot saindo kan report.
Sige po, ta papadumanan mi po. Kadakol na po nag-aarapod ngunyan.
Kani, ano, arog po kani, ano, may linawon lang po ako, ano, Ang solamenteng ginigibo po kan satuyang mga municipal link asin mga social development workers sa community, iyo ang pagkondukta kan family development session.
Confirm na po yan.
Dai po yan kinaaraman sa politika. Di po kami nag-iimbita sa mga tao sa politika o mga politiko na mga pwedeng magtaram dyan. Iniiwasan po yan.
Opo.
Kung may mga seminar po ginigibo ngunyan na ginigibo ki politiko, definitely, dai po dyan kaintra ang DSWD.
Tama po.
Dai kaintra dyan ang mga municipal link.
Opo, bako mananggad pong DSWD, pero po digdi sa banwaan nin Goa, sarong barangay official na si Kagawad Sinding kan Goa po ang nagkokondusir digdi sa banwaan nin Goa.
Kung bako po mga municipal link, asin mga empleyado kan DSWD ang nagkukondukta, kung bako po yan family development session, asin kung ang session na yan o mga meeting na yan may patungkol sa politika, dininigaran po yan kan DSWD, sa ngaran po kan samuyang secretary mismo, si Dinky Soliman, ang samuyang regional director, si Arnel Garcia, asin ako po mismo bilang assistant regional director, nagsasabi, bako po yan sa DSWD. Ilikay ta po ang programa, asin ilikay ta ang mga workers kan DSWD, pati ang benepisyaryo.
Peke daw po yung 4Ps na ipinamimigay galing sa inyo po.
Hello?
Hello po, tabi, ano, Congressman. Okay po.
Maray na aga po.
Iyo po. Gusto mi lang po klararon yung ano.
Kasi sinasabi nila na tungkol sa fake daw yung mga ganon. Alam nyo, nakakatawang isipin talaga na gano'n na sinasabi. Pero yan po, galing sa Pangulo, proyekto ng Pangulo, ang 4Ps na yan, matagal na po nilang alam yan at binibigay po sa kanila yan. Kaya kasi po yung sinasabi ko noon pa na talagang tulong na makakaabot sa kanila po talaga. At ngayon, inuumpisa na po yan. At sabi ko nga po, pagkapanalo ko po, lahat yan, dagos-dagos po na darating sa kanila. Lahat na nagparehistro, confirmed lahat yan, nandyan yan. Iyan po ay tulong ng mahal nating Pangulo at tulong po ng Secretary Dinky Soliman ng DSWD. Kaya nga po, sinasabi nila kung sino-sino pa rin yung nagsasalita, eh, dumiretso na lang po sila sa Presidente at kay Secretary Dinky Soliman. Kasi lahat talaga yan ay talagang totoo. Hindi po ako manloloko ng tao, kaya nga nakakatawa talaga.
Yun daw po, Congressman, na galing daw sa Regional Director na hindi daw alam ng Regional Director ng DSWD yung mga 4Ps na galing dito sa inyo.
Doon naman sa Regional Director, nakakatawang isipin ba't gano'n ang reaksyon niya. Sana po ang kausapin niya si Secretary Dinky Soliman ng DSWD at doon niya po i-confirm kaysa nagsasalita siya sa radyo na kung ano-ano po kasi nakakaawa ang tao talaga. Kaya ang tao po kawawang kawawa, aping-api na, tapos ngayon binibigay ng tulong, kinokontra naman nila. Eh, yan, kini-question nila si Secretary Dinky Soliman at si Presidente po.
Okay po, Congressman. So talagang walang
Ang CCT daw po, eh baka nagagamit sa pagkampanya ng mga kandidato ng Team Pinoy. Pakisagot nyo nga po yun. May mga nangyari na po ba na habang nagkakampanya yung o sortie yung Team Pinoy, eh namimigay po kayo ng mga cash card?
Wala po kaming activity na kasama ang mga politiko. As early as September po, kami po ay naglabas ng memorandum na kung meron po kaming kawani na sumama sa partisanong politika, isususpend ko bago iimbestiga. At nagsuspend na kami ng dalawa.
Ah, ganun po.
At meron po kaming anti-epal campaign. At yung anti-epal campaign ay pinapaliwanag namin sa ating mga pamilyang nakapaloob. Nakikita po ninyo na ang nakakapag-alis lamang ay ang mga kasama mismo sa programa. Sa hindi pagsunod sa alituntunin at hindi paggamit ng maayos ng pera, at ang nag-aalis ho doon sa listahan ay DSWD po.
Hindi politiko, hindi kandidato.
Hindi si mayor, hindi si governor, hindi si congressman or congresswoman. Wala po silang kinalaman sa pag-alis ng pangalan. Pwera na lang kung magsumbong sila, pero iimbestigahan pa namin yon.
Sec, bakit meron bang nagte-threaten sa mga tao na o aalisin kita sa listahan?
May narinig na kaming ganon, may mga nagsasabi. Kaya meron kaming hotline na magsumbong 0918-912-2813 at meron po kaming usapan sa DILG. Kasi kung meron pong incumbent o yung kasalukuyang nakaupo at nananakot ng ganon, abuse of authority po yon.
Ganong klase, opo.
So pwede nating filean ng kaso. At sabi ng DILG, ni Secmar, aayusin ho nila yan at sila'y magpupursu.
Sec, hindi lang naman to. Kumbaga lahat naman ito, hindi lang yung mga, baka mamaya sabihin yung mga administrasyon, eh hindi mamaya masanction. Lahat naman yan ay masasanction kapag nag-violate.
Oo, lahat. At kung meron ng Team Pinoy na gumagawa niyan, lalo ng palagay ko mahalagang malaman dahil ang Pangulo mismo, si PNoy, ang nagsabing hindi pwedeng gamitin sa politika itong programang ito.
At i-expose naman natin yan, di ba?
Oo naman.